Remembrance ko na natanggap ko ay isang uh, power saw. At mayroon po akong paggagamitan yan, kaya nagkuha po ako niyan. Then yan po, yan po yung power saw. Nagbili ako ng gasolina niyan kahapon. Binibirting ko pa lamang po. So ito po, yung sunod na achievement ko sa buhay. Ito na nga po, meron po ako ditong ano, power saw. And then may spot ako, yung kauna-unahan kong flashlight na ginagamit pang uh, pag ako'y maalis. Yan. Yan. Maraming maraming salamat talaga kasi nakatanggap ako ng isang uh, spot na ito. At ito po yung pangalawa pa. Achievement ko rin po sa buhay ko. Yung isang natanggap ko po na sa aking sarili. Bagong bago pa. Yan. Dalawa siya. Binili ko po. Uh, binili ko po siya. Bali, ang bili ko niyan ay uh, nine hundred po. nine hundred plus. Ito po yung presyo. Yun po yung kahon niya. Ayan, nakakuha po ako ng spot. Yan, maraming maraming salamat talaga na nakaroon ako ng uh, achievement sa buhay. At ako nakabili na ng mga bagay na gamit. Ito yung gamit sa power, ginagamit sa bukid. At ito naman ay gagamitin ko pang uh, pang ano, pamputol-putol po siya ng ano, panggatong. Yan po, pamputol ng gatong yan.